Hello mga kapatid, kumusta na? Welcome to our channel. My name is Glenda. I'm a two-time breast cancer survivor. I'm your classmate, and sa channel na ito pinag-uusapan natin ang mga tips and strategies para sa cancer patients and cancer survivors and their family members. So kung bago ka sa channel na ito, welcome. I'm glad nahanap mo kami. Okay? So sa araw na ito, very personal yung pag-uusapan natin. Actually, ito mga usual ito mga vlogs na ginagawa po natin, hindi po ito tungkol sa journey ko. I mention about my situation every once in a while. But actually, sinasabayan ko po ang journey ninyo, ang maraming pasyente. And binabasa ko yung mga posts sa mga different groups na kasali ako. Doon sa Pinky Town, yung mga nagme-message. Damang-dama ko po yung mga struggles, okay? Madali kasi akong makaramdam din, siguro personality rin. And sa araw na ito, ang pag-uusapan natin ay may kinalaman doon. Okay, kagaya ng sinabi ko, very, very personal ito. These are questions that we can ask ourselves as survivors or cancer patients. Okay, before ko i-share to, meron akong binasa mga messages ng kapatid natin, may naghahanap saan po ba may libreng ganitong gamot. Nung ko lang narinig yung gamot na yon, may nagme-message, stage 4 colon cancer siya, mga kapatid. Hugs sa inyong lahat, okay? So, <clears throat> ang i-share ko ay mga tanong na ako na itanong ko rin sa sarili ko recently at naitatanong din ng mga ibang pasyente. Maraming marami na pasyente. So, it's a combination of different questions that we can ask ourselves and also mga bagay na crucial tungkol sa pagkain, sa mga kinakain natin. Okay, so umpisa natin. Ito mga tanong na to ay pwedeng itanong niyo sa sarili niyo at pwede rin namang baka naitanong niyo na in the past. Okay? Hindi lahat naman siguro ay applicable sa ating lahat, pero baka po kahit paano makatulong ang ilan dito sa pag-analyze ng ating situation. Okay? First na, if you are going through treatment right now, kung ano man ang iyong karamdaman, kahit hindi cancer, kasi baka may nanonood na sa atin ng iba ang sakit nila or may ka-combination yung cancer. Okay? Kunyari, diabetes or nagda-dialysis din. Okay? Ilan po ito sa mga pwede natin itanong na, again, naitanong na rin po ng napakaraming pasyente in the past. Okay? Number one, ano ba ang iyong sitwasyon? Nasaan ka ngayon? Ano ang iyong karamdaman? And anong pakiramdam mo? First batch of questions pa lang yon. Okay? Ano ang iyong sitwasyon? Nasaan ka ngayon? Ano ang iyong karamdaman? At ano ang iyong pakiramdam tungkol sa nangyayaring yan sa iyong buhay, sa nangyayari sa ating buhay?
Number 2. Okay, dadahan-dahanin ko ha. Pwede niyong balikan itong mga tanong na to tapos sagutan niyo sa inyong sariling, kung may journal kayo or notebook, pwedeng gano'n, or diary, pwedeng gano'n. Number 2, ano ang prognosis at ano ang gamutan? Kunyari sinabi, oh, eto, may pag-asa tayo. Ano ang gamutan? Or stage 4 na. Anong gamutan? Anong gagawin? Okay? Sige, ilista niyo po mga kapatid. Number 3, yan ba talaga ang gusto mo? Ano pang ibang pangarap mo? Ito medyo, ano na to, medyo lumalalim na itong mga tanong kasi in the past, meron mga dumaan sa mga difficult situations na talagang nag-seek sila dahil parang kunyari, katulad ng nanay ng friend ko, wala silang pera. Hindi nag-chemo si nanay niya, pero nagpa-opera, I think nagpa-opera, chemo hindi kasi hindi talaga nila kaya, wala talaga silang kapera-pera. Pero it's been like, I don't know, 20 years, buhay pa rin yung nanay. Ang protein source daw nila nun, carrots tsaka tauge. Okay, boy, ito nag-pandemic, nananahi pa ng mask yung nanay nila. At nagko-commute pa. 70s na ngayon ang kanyang nanay. Okay, next. Ulitin ko rin yung question number 3 ha. Yan ba talaga ang gusto mo? Ano pang ibang pangarap mo? May alam akong stage 4 patient ngayon na nagulat siya ng stage 4. Yan ba talaga ang gusto mong treatment? Tinatanong niya sa sarili niya, eto ba talaga ang gusto ko? Ano pang ibang pangarap mo? Sabi niya, makakaharang ito sa pangarap ko. Pero I will go through treatment, pero hindi permanente. Kasi ang sabi sa kanya, lifetime yung treatment niya. Sa lahat po ng on treatment for cancer, hindi ko po sinasabing huminto kayo. Iba-iba po tayo ng cases, ng sitwasyon. Iba-iba po tayo ng paraan ng pagde-decide. Ito po mga tanong natin ay pwede nating itanong sa ating sarili na baka meron tayong situation ngayon na nagpapakomplicate pa sa ating situation na baka makatulong ito na dumali-dali ng konti maayos. If you're on treatment, tuloy nyo lang po. Wala pong nagpapayo sa atin na tumigil. This video is not giving you any advice na tumigil, pero ito po ay mga tanong lamang na pwede nyong itanong sa sarili nyo and para magkaroon tayo ng idea na, okay, ano pa ang pwedeng idagdag sa ginagawa natin ngayon na maaring makatulong para tayo mas lumusog, okay? Number 4, sit down and have a heart-to-heart talk with God. Lord, ako tinatanong ko to. Okay, I'm on treatment right now for something. Hindi ko na masyadong kinukwento. I don't want the focus to be on me. Okay, pero ako tinatanong ko to sa Diyos. Tinanong ko to sa Diyos. Nagkaroon kami ng heart-to-heart. Lalas naman eh. Sabi ko, Lord, May mga pangarap ako sa buhay. Ito ba talagang path na gusto mong tahakin ko? Ayoko nito. Hindi ko yan gagawin ng forever. There's got to be a way. Sa dami ng matatalino sa mundo, there's got to be a way na discover na ang solusyon sa suliranin ko. Somewhere out there, nandyan ang proof. Kailangan ko lang hanapin. Lord, there's got to be a way. Kung ano man po ang gusto mong gawin ko, Lord, ituro mo po sa akin. Ituro mo po, Panginoon, kung ano ang dapat kong gawin. Alam niyo po mga kapatid, sa buhay ko may mga bagay na hindi ko dinidesisyonan sa gabi, inaantay ko mag-umaga. Kasi minsan talagang the following day, fresh na yung isip mo, baka nakausap ka na rin ni God. Meron ka ng special instruction kung ano yung dapat mong gawin. Okay? Next, number 5. Research, research, and research. Sino yung kunyari sa cancer? Sino na ang mga nakasurvive ng stage 4? Anong ginawa nila? Puro ba chemo? Or hindi nag-chemo? Anong ginawa? Anong combination? Ano ang kanilang strategies or protocol? Ano ang kanilang diet? Ano ang ginawa? Magsaliksik po tayo. Wala po nang gagawa nitong iba po para sa atin kundi tayo lang. Okay? Research, kasi yung mga taong nagtagumpay, nag-post na yan ng mga videos. I'm sure kasi nakikita nila yung hirap din ng mga tao na hirap na hirap sa treatment or hirap na hirap sa pera. Research, hindi po ulit sinasabi nito na tumigil tayo sa ating treatment. Maganda lang po na meron tayong alam na, uy, meron na palang mga gumaling. Baka makagaan sa kalooban natin. And maganda kung magde-decide man po tayo, ano man ang desisyon, kahit ayan ay pag-aasawa, pagbili ng bahay, pagbili ng properties, it's best to make informed decisions, okay? Ano ang mga ginawa nila at yung iba na gumaling, anong path ang tinahak nila? Kahit hindi mga stage 4. Ano, Lord? Again, research, research, research. Now, sa parteng ito, may gusto kong sabihin. Alam niyo ba na 70% ng pagkakaroon ng cancer ay dahil sa maling pagkain? Again, 70%. May mga books na nagsasabi na 60 to 80% na dahilan ng pagkakaroon ng cancer ay dahil sa pagkain. Importante ang pagkain. Cancer is still multifactorial. Kasama na dyan ang stress factor. Kasama na dyan ang mga nasisinghot natin ng mga usok. Napakaraming bagay. Napakaraming reason para magka-cancer. Pero ayon sa mga pag-aaral, 70% ay dahil sa pagkain. Ayun, pumasok na tayo sa pagkain. Ito pong number 6 ay ginagawa ko na.
Ginagawa ko na itong number 6 at isi-share ko sa inyo. Siguruhin po na bawat kinakain ninyo na pagkain ay may anti-cancer properties. Napakarami pong research sa internet. Ano ang mga pagkain na may anti-cancer properties? Lahat po ng kinakain nyo dapat may anti-cancer properties. Umiwas na rin po sa junk. I think hindi ko na kailangan pa ulit-ulitin yan. Hindi na ako kumakain ng food, fast food, hindi na. Dilata, hindi ako nagdedilata. Okay? Minsan lang pag sardines, kasi ang sardines, dilata talaga yan. Pero nasa bote, meron din siyang tulong anti-cancer. Okay? Ngayon, siguraduhin bawat kinakain ay may anti-cancer properties. Katulad kahapon, ang ulam ko, broccoli na may tokwa na hindi ko prinito, nandun lang. May kamatis, sibuyas, garlic, nandun, tapos may turmeric na powder. Lahat ng kinakain natin dapat may anti-cancer properties para maggamit na gamit sila sa katawan natin. Okay? Number 7, kung gusto natin talaga maging healthy, may mga skills tayong dapat matutunan katulad ng mag-aral mag-blender. Okay? Mag-aral mag-blender, mag-stir fry, or mag-steam. Mag-juicing, ayan. Merong kinukwento yung isang kilala kong nutritionist. Yung nanay niya nagkaroon ng cancer, ng bukol malapit sa heart. Pumulupot na ang maraming kung ano-ano sa po. Complicated. 5 years na lang daw mabubuhay. Umabot pa ng 19 years. Tapos ang kwento niya, araw-araw sila nag-juicing ng carrots. Hindi ko alam kung gaano karaming carrots, pero nag-juicing sila ng carrots. And yung mga sapal, hinahalo nila sa pagkain kasi fiber yun. Okay? So mag-aral mag-blender, mag-juicing. Bakit stir-fry? Merong mga gulay na kailangan i-stir-fry. Mas masustansya kapag in-stir-fry or in-steam katulad ng broccoli. Ngayon, alam niyo po ba na ang kamatis ay mas masustansya, hindi yung fresh, mas masustansya kapag medyo ginigisa sa olive oil. Masustansya rin po ang tomato sauce at tomato paste kumpara sa fresh tomato. So ito mga bagay na dapat nating aralin. Instead po na basa tayo ng basa ng mga chismis sa Facebook, mag-research po tayo tungkol sa pagkain may anti-cancer properties. Ang garlic po or bawang ay may anti-cancer properties. Malakas po yan. Okay? So, lagyan po natin ng mga pagkain ng ganun. Ako naglalagay ako ng bawang, ng garlic powder. Nilalagyan ko yung pagkain ko. Next, number 8, honor God by eating the right food. Nilikha ng Diyos ang katawan natin. Nilikha ng Diyos ang katawan natin na maganda. Kaya kakain tayo ng maayos na pagkain to honor God at yung kakainin natin ng mga gulay or prutas in their natural form. Hindi yung mga naka-juice na na puro sugar na lang or yung gulay na na parang ano ba, parang hindi na yun yung natural form. Kung maari, hindi masyadong lutong-luto. Yung naka-steam lang ng konti, naka-stir fry para nandun pa yung sustansya. Sa mga pwedeng kumain ng raw, mas maganda po yun. Ibabad nyo lang. Ako binababad ko ang mga kinakain kong raw.
Pag hindi kayo pwedeng kumain ng raw, pag naka-chemo, wag ha. Okay, ako kumakain ako ng raw. Nilalagay ko sa tubig na may baking soda at may vinegar. Okay? Next, orasan ang pagkain. Ang sabi, ang cancer daw ay disease of affluence. May isa pang nag-comment na nagkakasakit tayo sa ating katakawan. Walang pahinga ang katawan. Ang pagliban or yung gap sa pagkain, yung tinatawag nilang fasting, very healthy po yan. Okay? Dahil yan yung time na nagdi-detox din ang katawan at yung mga reserve na energy, kinakain pa, yung mga unused na mga cells dyan na kinakain din ng healthy cells. May mga ganong nangyayari. It's something that you need to study. Okay, so orasan ng pagkain. Ako, naka-oras yung pagkain ko. Sinimulan ko yung bagong oras ko today. Like for example, ako lang to ha. Kakain ako ng oatmeal. May anti-cancer properties ang oatmeal, okay? Alright, hindi basta-basta starch. Whole food yan. At ako nilalagyan ko ng flaxseed na blender. So, powderized. So, lately nag-uumpisa ako ng blender. Siguro 3 days na akong nag-blender ng oatmeal. 3 days na para maganda yung tummy traffic. And then, kumakain na alas 8 yan. Kakain ulit ako ng alas 10. Yan yung kanin na breakfast. And then, kakain ulit ako ng alauna. And then, siguro alas 4 yung huli. Na-miss ko yung alauna dahil ang tagal pakuluin ng ulam ko. Nagpapakulo ako ng baka. 2 weeks ago pa yata yung huli kong baka. Pero ngayon kakain ako ng baka dahil hindi muna ako pwede mag-fish kasi nag-allergy ako. So, medyo nadali yung kain ko ngayon. Pero yun ang isa-follow ko, yung 8, 10, 1, and then 4. Yan. Para ma-digest ko mabuting kinain ko. Alright? Para, tas hindi ako kain ng kain ng in-between. Minsan sa gabi kumakain ako ng nuts. Walnuts or sunflower seeds. Yung mga ganun lang kinakain ko. Okay? And meron akong fruits. Kiwi. 3 kiwis a day. Sinusubukan ko ng pinipilit ko na mabuo ko yung 3 kiwis a day para ma-repair yung mga damage na DNA. Okay? Number 10, sa lahat, ang katawan ay may kakayahang i-heal ang kanyang sarili. Yaan na ang pagkakagawa, pagkakadisenyo ng Diyos sa katawan natin. Pero tandaan natin na, okay, kakain tayo ng mga tamang pagkain para magkaroon ang katawan ng tamang power para palakasin or i-heal o i-cure kung ano man meron na damages or mga kailangan ng need na repair sa katawan natin. Tayo ang magpo-provide ng tools sa ating katawan, sa mga systems, health systems ng ating katawan. Pero ang magpapagaling pa rin sa atin, ang main healer pa rin ay ang Panginoon. Ang Diyos lang ang magpapagaling sa atin. Hindi ang mga doktor, hindi ang chemo, hindi rin ang pagkain. Ang Diyos pa rin. Okay, so we cannot idolize a certain form of treatment and or a certain diet because it's still God who will cure our diseases, our ailments, okay? At hindi lang po pagkain para sa physical bodies ang tinutukoy natin. Minsan pag healthy yung pagkain, healthy din ang ating mental health. Magandang takbo kay Like ako, pansin ko lately, dahil tama yung mga kinakain ko, madalas ako masaya. Kapag napapakain ng medyo, oops, medyo may mabangis na sugar content, hindi naman sobra, pero ang dali ko ma-detect, naaasar ako. So, sabi ko, nung puro healthy kinakain, pag puro healthy kinakain, ang ganda, ang saya lagi. So, maganda po ang epekto ng tamang pagkain sa ating mga moods at sa ating mental health. Okay, mga kapatid, nawa po ay naibigan yung ating video for today. Thank you so much for watching. Feel free to share. And if you need more tips, meron po akong librong isinulat, ang Stage 3G, ang ebook na magiging guide natin for cancer treatment, side effects during your chemo. Guide ito physically, emotionally, mentally, and spiritually. All you need to do is go to www.thepinkytown.com. Nandiyan po sa thumbnail natin yung pangalan ng website. At nasa description din po, okay? God bless you all. Stay safe. Keep on praying. Don't forget, habang may nakikinig sa panalangin, matatapos din ang dilim. Bye!